Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran na naman dito sa South Korea! At ngayon nga ay magluluto ako for today's video. O, diba? Magluluto ako. <laughs> Ito yung isa sa mga gawain na talagang madalang kong gawin. Pero ngayon, gagawin ko siya. Alam nyo kung bakit? Kasi bigla akong nag-crave sa kimchi jjigae. So, biglang naisip ko na parang ang sarap-sarap ng kimchi jjigae. Yung kimchi jjigae kasi, taste yan na parang sinigang sa atin sa Pinas na maanghang yung pagkakaluto. Kasi medyo maasim tapos maanghang. Eh, favorite ko ang sinigang nung nasa Pinas ako. So, eto yung kimchi na ilalagay natin. Ah, etong kimchi na to, binili lang namin sa mart kasi naubusan na kami ng stock nung talagang ginawa namin at hindi pa ulit nakakapaggawa. Hindi pa ulit nakakapagpadala yung relatives namin mula sa province. So, eto, bumili ako ng karne kanina sa baba. At ang pinili ko is yung may taba-taba. Kasi masarap sa kimchi jjigae yung may taba-taba talaga. Unlike dun sa laman yung ilalagay mo kasi magmamanti-mantika siya. Ah, diba? Parang ang dami kong alam sa pagluluto. Charot! <laughs> So, eto, ginagayat-gayat ko na siya at pipiliin ko yung pinakang taba dyan. Kasi nga, yan yung ilalagay ko. Tabi-tabi po sa mga natatamaan. Taba daw. <laughs> Sorry naman. So, habang ginagayat ko siya, iniisip ko kung ano pa yung pwede kong ilagay. Kasi etong kimchi jjigae na to, pwede kang maglagay nung sa panlasa mo is tamang-tama. It's parang mushroom, o kaya ay pwede ka din maglagay nung sa atin ay toge or pasibol. Pwede ka din maglagay ng dubo o kaya yung sa atin ang tawag doon ay tofu. So, kanina nagtingin ako sa ref, wala naman <laughs> silang lahat. <laughs> Kaya walang kwenta din yung pag-iisip ko. Kasi wala din akong <laughs> ilalagay. <laughs> So, hinugasan ko na yung karne. Kasi, syempre, kailangan hugasan para matiyak nating malinis. Inisa-isa ko pa yan kanina kasi nga, diba, minsan yung may mga karne, may mga sira na siya kapag tinitinda. Pero yung nabilhan ko naman ngayon, isabi nila, bagong katay lang daw yun nung umaga. So, alam natin fresh yan. So, lalagyan din natin ng depa or yung onion ring, kung tawagin. Tapos, ah, syempre, yung bawang, ayan, nagpipitpit na ako dyan ng bawang. Tapos, ginagayat ko na yung sibuyas na ilalagay natin. So, pagsasama-samahin lang, ang una kong ginagawa pag nagluluto ako ng kimchi jjigae is yung karne. Pinapalambot ko muna yan. Kasi, ah, medyo mas matagal yung lumambot compare dun sa kimchi. So, nilagay ko na yung mga lahok, tapos mamaya lagyan ko siya ng tubig kasi papakuluan ko na siya. Tapos kapag, ah, kumukulo na siya, Saka ko ilalagay yung kimchi. So, eto na, nag-start na akong magluto. <laughs> Ano kayang kalalabasan neto? Etong aking lulutuin na to, magustuhan kaya ito ng mga kasama ko sa bahay. And syempre, habang nagluluto tayo, naghihintay na kumukulo, Facebook, Facebook, scroll, scroll, panood ng mga reels, at syempre, engagement.
So, ayan, kumukulo, kulo, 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 kulo na siya. Malapit na siyang maluto. Ayan, pinapalambot lang natin yung karne. Yung kimchi, medyo okay na yan. And lagyan lang natin ng iba-iba pang seasoning para mas lalo siyang sumarap. Sabi nila, pag daw niluto ng may pagmamahal, kahit anong lasa niyan, masarap yan. O, diba? Charot!
Ayan, malapit na siyang matapos. O, diba, malaki na yung pagbabago niya compare kanina. Kumbaga, luto na yung kimchi. So, eto yung kimchi jjigae. Simple lang yan. Yung iba nilalagyan niya na yung pinakamasarap talagang kimchi jjigae. Nilalagyan nila ng mga mushroom, tsaka nung kung ano-ano pa. Eh, eto naman, simple lang. Karne, tapos depa, tapos kimchi. Kumbaga, hindi naman kasi ako ganun kagaling magluto. Pero okay na din yan. Sagot na din yan sa kumakalam na tiyan. Bugol, bugol, bugol.
At dahil luto na siya, pwede na akong kumain. So, eto, sasandok na ako kasi titikman ko siya kung okay ba yung lasa. Siyempre, luto ko yan. Masarap yan. So, sandok lang tayo. Medyo mainit. Mainit talaga. Hindi lang medyo. Tapos, uh, maglalagay ako ng, ng kanin sa bowl. Tapos, yun, mag-start na akong kumain.
four P M Hapunan na din talaga. So, ayan guys, kain tayo. Kakain muna ako. And sana maganda yung feedback mamaya pag kinain siya ng kapatid ko.
So, ayan na. First time niyang makatikim ng ganan. Pero mukhang nag- nasasarapan naman siya kasi no comment. Nilagyan niya nga pala ng seaweed o yung kim dun sa ibabaw. Pwede din naman yun. O, diba? Nagustuhan niya siguro.
Hmm. Sarap. Try nyo to. Bagay siya sa malamig na panahon. Kahit sa ano, tag-init, bagay din siya. Tagaktak yung pawis mo. Promise. Kasi magkasama yung init tsaka yung anghang. Isa pa. Medyo napalaki lang yung hiwa ko ng karne. Pero okay lang. Hmm? Again, thank you so much sa palaging panonood. And mega love shoutout kay J A. Denso na nagpadala ng cake nung last time na umuwi ako. At syempre kay Alpha May Presto na nagtatrabaho ngayon para sa pamilya niya. So mabuhay ang mga O F W. Mabuhay po tayong lahat. Thank you so much. Bye!